So hello, hello, no, ngayon, no, ang pag-usapan natin ito tungkol sa mga tao, no, na patuloy, no, na ginagamit ang pangalan ng ating Panginoong Kristo, no, sa mga walang kabuluhan, no. Madalas nating mapapansin sa mga TV, sa mga soap opera, sa mga pelikula, sa mga radyo, no, na ginagamit nila ang pangalan ng ating Panginoon for blasphemy, no, ginagamit nila, ginagawa nilang katatawanan. Sinasama nila sa mga joke-joke nilang kasamaan ang pangalan ng ating Panginoon, no. Tapos sasabihin pa nila, no, na minsan magsisend sila ng mga Bible verse. Tapos pinupuri sila ng mga tao at sasabihin, "Ah, relihiyoso ka talaga, relihiyosa ka talaga, mabait ka talaga kasi makadiyos ka." Pero ang hindi nila alam na yung tao na yan kontrolado ni Satanas. Paano ka magiging sa Panginoon kung ang lahat ng mga ginagawa mo, like dito sa TV, sa DJ, mga DJ, sa radyo, or sa man mga social media na yan, no? Paano mo masasabi na ikaw ay makadiyos kung yung mga ginagawa mo dyan sa mga social media, sa TV, sa radyo, or sa ano man, ginagawa mo ang mga kalaswaan, kasamaan, mga masasamang pita ng iyong laman, masasamang mga isipan, masasamang ginagawa, kalaswaan? E paano mo masasabi ngayon na isa kang makadiyos sa isang beses lang na mag-post ka ng Bible verses? Tingin mo ba yung Bible verse na ipinopost mo ay makakatulong sa iyo pagdating ng araw? Hindi. Ang kasulatan, ang Biblia, ang utos ng ating Panginoon, ang kasulatan ng Biblia, ang tao maliligtas sa mga salita ng Panginoon. Kasi sinasabi yan na ang tao maliligtas kung isabuhay ng isang tao ang salita ng Panginoon at kautosan ng Panginoon. Pero kung post ka lang ng post sa mga ganito, hindi mo naman isinasabuhay ang kanyang mga salita, ang kanyang mga kautosan, patuloy ka pa rin gumagawa sa mga bagay na hindi niya ginugusto. At tingin mo ba sa sarili mo ay isa kang makadiyos at hindi ka mapapabilang sa mga tao na itatapon sa impyerno? Maraming mga tao na gumagawa nan ngayon, especially sa mga komedyante, no, na ginawa minsan nilang katatawanan ang pangalan ng Panginoon. Mga blasphemy, yung mga kasamaan parang natural lamang sa kanila. Yung mga immorality, natural lamang sa kanila. Yung mga karahasan, kabastusan, natural lamang sa kanila. Yung patay-patayan, natural lamang sa kanila. E paano mo masasabi na hindi magiging natural para sa kanila? E entertainers nga sila. Itong mga taong ito, ginagamit ni Satanas upang pag-attract sa mga tao na okay pala ang paggawa ng ganito, na hindi mo alam na sila at ikaw na sumusunod sa kanila or nagiging followers nila ay isa lang din ang patutunguhan pagdating ng araw, ang kaparusahan.
Yan ang isipin mo ng mabuti na pagdating ng araw, hindi mo alam. Minsan lamang mabubuhay ang isang tao. Ang sinabi dito sa kasulatan, pagkatapos mamatay ng isang tao, haharap siya sa hukuman. Hahatulan siya according sa kanyang mga nagawa dito sa mundong ito. Kung dito sa mundong ito, walang kabuluhan ang ginagawa mo, hindi ka naglilingkod sa Panginoon, is lagi mong tatandaan, ha? Lagi mong tatandaan. Sinabi dito sa kasulatan ni Apostol Pedro, kung ang mga taong matuwid mahirap makapasok sa kaharian ng langit, ano pa kaya ang mga tao? Ano pa kaya or ano kaya ang mangyayari sa mga tao na hindi namumuhay sa kalooban ng Panginoon or sa mga tao gumagawa ng karumal-dumal, kabastusan, fornication, immorality, mga kasamaan? Anong mangyayari sa kanila kung ang mga matuwid na tao ay nahihirapan din makapasok sa kaharian ng Diyos? Sinabi yan dito sa kasulatan ng ating Panginoong Kristo na sinabi niya noon na hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon. In that day, sa mga araw na yon, maraming mga tao na magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, buksan mo po kami. Pinapangaral namin ang iyong salita. Nagpapaalis kami ng mga demonyo. Marami pa kaming mga ginagawang mga miracle sa ngalan mo, sa pamamagitan ng iyong pangalan. Pero ang sabi ng ating Panginoon, Jesucristo, I never knew you. I never knew you. Hindi ko kayo kilala. Sinabi ng mga tao ito, no, na nagpapaalis kami ng mga demonyo sa pamamagitan ng iyong pangalan. Pero bakit sinabihan pa rin sila ng ating Panginoong Jesucristo? Hindi ko kayo kilala. Umalis kayo, mga taong mamumuhat or gumagawa ng kasalanan. Itong mga taong ito, mga relihiyoso yan. Pero dahil nga ang mga taong ito ay hindi namumuhay sa kalooban ng Diyos, hindi namumuhay sa kautusan ng Diyos, hindi namumuhay sa kanyang salita. Kaya kahit pa ilang demonyo mapapaalis mo, kung hindi ka naman namumuhay sa kanyang kasulatan, sa kanyang kautusan, kanyang salita, hindi ka pa rin makakapasok. Ganito ang mangyayari sa atin sa mundong ito. Kaya ang kaligtasan, napakahirap talaga sa atin dito sa mundong ito.
Lagi mong iisipin, kung ang matuwid, mahirap makapasok. Mga relihiyoso, makadiyos na halos araw-araw nagsisimba, halos araw-araw lumuluhod, nagdarasal, hirap makapasok, ano pa kaya ang mangyayari sa mga tao? Hindi talaga sumusunod sa kalooban ng Diyos. Lagi natin itong tatandaan. Gawin natin pong example ito. So itong mga entertainers na ito, no, na pinapakita nila sa inyo na mga kasamaan, kalaswaan, mga immorality, pakita ng mga bra, panty, halos kahubot-hubad na. Itong mga taong ito, iwasan niyo po yan. Yang mga tao na yan, patibong po yan ni Satanas. Patibong yan ni Satanas upang ikaw ay wasakin. Desire yan ng laman. Gusto ng laman ng ganyan. Itong mga taong ito, binabayaran sila ni Satanas ng salapi at kasikatan. Pero yung kaluluwa ng mga tao na yan, hawak na yan ni Satanas. Nasa impyerno na yan. Buhay ang kanilang katawan, patay ang kanilang kaluluwa. Kung sa dali na salita, sinasabi doon sa kasulatan, they are spiritually dead. Buhay sila, yung katawan na yan, pero yung kaluluwa na yan, sunog na yan. Pagdating ng panahon na masusunod na ang kalooban ng Panginoon, yung mga tao na yan, dire-diretso yan sa kalaglagan. Tapos gusto mong sumama sa kanya kasi nga followers kanya. Maraming gumagawa niyan ngayon, especially yun si Chinita, na gumagawa ng mga kabastusan, silang Ivana, gumagawa ng mga immorality, gumagawa ng nudity. Yang mga tao na yan, example lamang yan sa mga tao, instrumento ni Satanas upang ikaw ay wasakin. Mag-ingat po kayo. Mag-ingat po kayo kasi ang katawang lupa na ito, katawan natin ito, ay templo ng Espiritu ng Diyos. Huwag niyo pong dumi-dumihan sa mga walang kabuluhan. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless you mga.